Ito na, nasiraan.
Roller, oh. Pulipot.
Yo, what's up? Magandang buhay. So, meron na naman tayo uling kukunan, yung women's category. So, bali 10 silang maglalaban-laban. So, antabayanan natin to. At ang magbibideo ay si <laughs> Ivan. Si Ivan pagbibideo yan natin. Let's go!
Yes, sabayan mo!
Start na. Bababa na kaya? Malaman natin kung sino ang babaklas. Marami sila. Na ito. 10. Lahat kuha.
Pa dumikit yung isa. Yan na yata.
Malalakas to.
Ayun na, oh. Bike mo, oh.
Na, dumikit.
Na, malakas dumami.
Ito na, nasiraan.
Roller, oh. Pulipot.
Nalaglag na puli. Okay.
Okay, habol yan.
Okay. Dito tayo, bibidyo tayo kaya.
Habol yan.
So, makita natin kung sino
Made, tisin mo, Made.
mga matutulin. May nangunguna. Joanna. Tutuloy na, tutuloy na. May nahabol, may mga humahabol. Ride with Kyla. Ito na po, yung nasiraan po ng bike. Tuloy te. Maabutan. Tuloy, tuloy, tuloy. Okay. Dami nila.
Ano? Ano?
Tuloy.
Ano?
Nagagalit na. Tuloy ate.
Eh, 1 to 1 to lang.
Aabutan.
1 to 1.
1 to 1 to lang, aabutan, aabutan pa. Okay. Yung excellent natin, may excellent noodles tayo dito. May team excellent. Maabutan kaya? Naghahabol ang team excellent. Laban kay Joanna may papanes. Okay, maabutan na. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. No. Breakaway natin.
Sabi ko na nga ba eh.
Ang breakaway natin na si Joanna. Shout out sa papa niya. Walang tubig. Sige, tuloy. Tuloy lang. Okay. Dito na tayo. Sa maunat na part, sa Maysigo. Yung mga naghahabol. Apat na lang sila natitira dito.
Okay. Team Excellent. Joanna, tutok lang, tutok lang. Tutok lang, tutok lang. Okay, may action na nangyari. Excellent Noodles, bumanat. Joanna, habol! Jo! Jo! Ijo! Gi, dikit! Gi, wag mo na papalitin! Tiisin mo na! Gi, di na. Yan, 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 habulin nyo! Yan, sige, habol! Si Eugene, habol! Sige, yan! Abutan, abutan! Piga lang, piga lang, piga lang. May breakaway tayo isa. Excellent. Excellent po tayong breakaway. Ito po ang ating breakaway.
Sige, tuloy mo na. Wala na lingunan. Diretso mo na.
Diretso na. Tubig. Yan, tulak-tulak na ang bike.
Okay.
Andyan yung kanyang supporters na si Das. Ayan na.
Das? Uy. Si Das o si Ram?
Ang lapit na. Hindi na ba maabutan?
Hindi, malayo yung kalaban.
Malayo.
Malapit na yung finish line.
Malayo na ang kalaban. Okay. Okay, panalo na to. Dito ang finish line sa may view deck.